Alam mo ba na ang pagpapaligaya sa iyong partner na lalaki ay esensyal at napaka-importante, napakahalaga sa relasyon ninyo? Hello guys! So, ang topic natin for today, mga gawin mo para ang partner mong lalaki ay laging naaabot ang rurok ng ligaya sa mga ginagawa mo. Alam mo na ang tinutukoy ko, okay? So, kung interesado kang malaman ito, panoorin mo ang video na ito. So, without further ado, so, ating aalamin ang mga dapat mong gawin para ang partner mong lalaki ay lagi niyang nakakamit ang rurok ng kaligayahan dahil sa mga ginagawa mo sa kanya sa alam mo na, di ba? So, at number 1, ito, dapat lagi kang kaakit-akit sa kanyang paningin. Alam mo kasi, tulad ng paulit-ulit kong sinasabi, kaming mga lalaki ay visual na nilalang. Yung nakikita namin sa'yo, napakahalaga yon sa attraction namin, sa mga nararamdaman namin sa'yo bilang babae. So, para maging sabik at laging naaakit sa'yo ang partner mo, maging kaakit-akit ka sa kanyang paningin. I-improve mo yung itsura mo, i-improve mo yung pagiging kaakit-akit ng itsura mo sa harap ng partner mo, di ba? Paano mo ba siya aakitin? Magsuot ka ng mga damit na kaakit-akit. Yung mga damit na kapag nakita ka ng iyong partner, siguradong buhay na buhay na ang kanyang pakiramdam. Biglang yung natutulog doon sa baba ay biglang mabubuhay. Ganon po yun. So, yung mga damit na yan, yung mga maninipis, yung mga tagos kapag tinignan ka, ayan, isa yan sa dapat mong gawin. At of course, yung katawan mo. Hindi ko sinabi na kailangan mong maging super sexy, di ba? Dapat okay yung pangangatawan mo, hindi ka naman sobrang mabigat at hindi ka rin sobrang manipis, yung wala ka ng laman, di ba? Maging healthy ka at fit. Sigurado na yung itsura mo na yan, sobrang kaakit-akit ka. At lahat sa partner mo, kapag nakita ka, mabubuhay. Talagang yung pakiramdam niya ay biglang aalsa. So ayan po, ang number 1. Number 2, eto, yung kiss and L. Ano ba yung L? Yan yung pag-lick or licking. Ito yung paggamit mo sa iyong dila para gawin yung mga nararapat sa kanyang katawan, di ba? Hindi ko masyadong banggitin yung mga salita na yan kasi bawal, okay? So ayan po, alam mo na ang dapat mong gawin. Halikan mo siya. Kung ano man yung mga parte ng katawan niya na karapat dapat mong bigyan ng pansin, yung bigyan mo ng focus, ayun ang gawin mo doon sa mga parte na yon para yung partner mong lalaki ay talagang Mapapanganga, oh, di ba? Yung mata niya ay lalaki dahil sa kanyang labis-labis na kaligayahan na nararamdaman at nakakamit sa iyong mga ginagawa, di ba? So, yung mga parte na yan ng kanyang katawan, alam mo yun kung saan malakas ang kanyang kiliti. Doon ka mag-concentrate. Marami po yan, di ba? Umpisahan natin sa labi, syempre. Pagkatapos sa labi, pababa ka. Sa tenga muna, papasadahan mo yan. Bababa ka sa kanyang liig, sa kanyang batok. Ganun. Kung ano yung ginagawa ng lalaki sa'yo, ganun din ang gawin mo sa kanya. Pababa sa kanyang mga dibdib, dyan, di ba? Pababa or sa kanyang likuran. Pwede mo niyang pasadahan ng halik. Yung paggamit mo ng iyong dila, ayan, mahalaga yan. Tapos, pababa ka ng pababa sa kanyang puson. O, di ba? Kapag nandun ka na, whoops, skip mo na doon sa kung saan yung mahalagang parte na yun. Baba ka muna doon. Pwede kang humalik sa kanyang talampakan. O, di ba? Make sure na naglinis kayo, malinis ang mga pangangatawan nyo. Pataas ulit yan. O, di ba? Sa kanyang hita, sa kanyang binti, tapos doon sa kanyang singit, ayan na. Palapit ka na ng palapit doon sa kung saan nakalagay yung pintuan ng langit. Ganon. At kapag nandun ka na, gawin mo na yung nararapat, di ba? Yung mismong pagkalalaki niya, doon ka mag-concentrate. Tumagal ka dyan para siguradong yung partner mong lalaki ay hindi na matiis ang kanyang nararamdaman. Okay? Wala pa kayo sa finale, di ba? Pero sobrang ang pakiramdam niya ay parang sumasabog na. Sobrang gigil at pananabik sa'yo, di ba? So, ayan po, ang number 2. Number 3, eto, yung gumamit kayo ng mga props or anything na pwedeng mas magpapasabik sa pakiramdam ninyo, lalong-lalo na sa partner mong lalaki, o di ba? So, ano ba yung mga props na yan? So, ito na yung mga laruan or mga toys. Pero parang dito sa atin, parang bihira pa ang mga gumagamit niyan. So, kadalasan ang ginagamit niyan, yung mga madudulas. Yung pampadulas na yan, gamitin mo yan kapag andun na kayo sa mismong action, di ba? Pwede kang mag-offer sa kanya ng masahe o kaya yung paghimas-himas mo lang sa kanyang katawan, sa kanyang pagkalalaki. Gumamit ka ng madudulas na yan at doon ka maglaro sa mga masiselang parte ng katawan, yung mga madudulas na yan, sigurado yung partner mo, magugustuhan niya yung mga ginagawa mo. Kasi kapag madulas nga naman, mas angat na angat or sobrang dagdag yung kiliti. Grabe. So alam mo na, kapag mas ginagalingan mo dyan sa mga bagay na yan, sigurado na yung partner mong lalaki, sobrang maliligayahan yan, di ba? So ayan po, ang number 3.
Number 4, ito yung isa sa pinakamahalaga na dapat mong gawin. Dapat proactive ka. Ano nga ba yung proactive na yan? Yan yung lumalaban ka. Ipakita mo sa partner mong lalaki na kaya mong mag-perform. Oh, di ba? Kadalasan kasi nasanay na tayo na ang babae ay naghihintay lang ng grasya. Kadalasan ganun, di ba? Of course, marami na rin ang sadyang magaling sa ganyang aspeto. Pero kadalasan, hindi pa rin. Lalaki pa rin ang kadalasan nagtratrabaho sa ganyang bagay. So ngayon, gawin mo rin ang nararapat. At yun yung kung ano yung ginagawa sa iyo, gawin mo rin sa kanya. Ikaw naman ang mag-drive. Bakit mag-drive? Kasi alam mo, kapag ikaw yung nagtratrabaho dyan, parang ikaw na rin yung driver. Ika nga, basta driver, sweet lover. Ganon. At ganon din sa kanyang aspeto. Kaya galingan mo kasi ikaw na rin yung nagdra-drive ngayon, di ba? Ipakita mo na kayang-kaya mo yung pagpapaligaya sa partner mo. Ano nga ba yung mga dapat mong gawin? Umibabaw ka. Alam mo, isa yan sa mga gustong-gusto nyo, di ba? Kapag nasa itaas kayo. Alam mo ba na yan din ang isa sa gustong-gusto ng lalaki? Kasi nakikita niya yung kabuuan ng iyong katawan sa harap niya. At talagang ramdam na ramdam niya yung paghagod ng iyong katawan doon mismo sa kanyang pagkalalaki, di ba? Kasi nasa ibabaw ka na. So, control na control mo yung galaw mo dyan, di ba? So, yung rhythm or yung mga galaw na ginagawa mo dyan sa ibabaw, sobrang naliligayahan ang lalaki. Eto pa, yung nararamdaman mo, labas mo. Mag-ingay ka. Huwag mong pigilan yung ungol mo. Mahalaga yan. Kasi kapag naririnig ng lalaki yung mga lumalabas sa iyong bibig, mas nakakadagdag yan sa kanyang pananabik at yung naiipon na pressure doon sa kanyang puson na gustong-gusto ng sumabog. Ganun po ang nararamdaman ng lalaki. Kaya bilang babae, maging palaban ka. Ayun pala, di ba? Lumaban ka. Yan ang ibig sabihin ng proactive. So ayan po, ang number 4. Number 5, eto yung, alam mo ba ang ginagawa ng gutom? E di, kumain. Oh, ano ba yung kainin? <laughs> Alam mo, mahalaga yan ulit sa ginagawa nyo. So bilang babae, dapat marunong ka rin kumain, okay? Alam mo, isa yan sa talagang inaasam-asam ng lalaki na gawin mo sa kanya yung talagang kumain ka, okay? Pero, kung hindi mo talaga gusto yung ganyan, yung kumain, huwag mong pilitin. Kasi dapat yan ay kusang loob. <laughs> Kasi kapag nagmamahalan kayo, kapag gusto mo yung lalaki, gagawin at gagawin mo yan kasi kusang nilalabas yan. Yung urge ng katawan mo, yun din ang nagdidikta sa mga ginagawa mo, lalong-lalo na sa pagkain na yan. Okay? So, kung kaya mong gawin yung bagay na yan, gawin mo na. Kasi siguradong yung partner mong lalaki, iniintay talaga na gawin mo yan sa kanya. O, di ba? Lalong-lalo na kapag yung lalaki ay kumakain din, ini-expect din niya na ibalik mo rin yung favor sa kanya. Magkainan kayo para pareho kayong mabubusog sa ligaya. Okay? So, ayan po, ang number 5. So, ayan po, ang mga iilan sa pwede mong gawin para yung partner mong lalaki ay maaabot ang rurok ng kaligayahan. Okay? So, sana ay nagustuhan nyo ang ating topic for today. Next story time. Don't forget to subscribe.